Mga kaibigan, isang magandang araw, magandang umaga sa lahat. It's already here, mga kaibigan. Mga kaibigan, regarding po sa nagtatanong, ano po ba ang pagkakaiba sa dalawang ito? Ito po'y kalimitan at kadalasan ho nating maririnig that is already here everywhere. Here in the country, here in the world, mga kaibigan. Hindi lang mula dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, mga kaibigan. That is a very useful to the law enforcement officer of this country and also the law enforcement officer around the world that to preserve a duly constituted rights of an individual, especially Filipino people, that do not be abused and no one can be above the law. So that's why those questions raises us. At ganito po ang tanong, ano po yung pagkakaiba sa search warrant doon sa warrant of arrest? Pasimplihan lang ho natin, even you as. So these two, as there is a mutual relationship. Why? Pasimplihan lang ho natin. Search warrant, ang hinahanap po dito is bagay. Bagay ho. When we see search warrant, they are already to be searched about the things, no? Yung mga bagay-bagay ho. Yan po ang laman po ng order, yung search warrant, no, mga kaibigan. Pag sinasabi ho natin ito po ay warrant of arrest, iba po hinahanap dito. Hindi po bagay. Ito po ay tao. So, I hope sana ay maiintindihan natin lahat. Kasi paulit-ulit na lang natin ito sasabihin. In the first place, I am not an expert here to discuss this all about the things. So, warrant of arrest. Pag ang tao ba ay there is a refusal or there is an no, wala, hindi siya sasang-ayon or hindi siya makikipag-cooperate sa mga law enforcement officer na nagser-serve ng warrant or search warrant. What should the things to be Na anuhin po ng mga pulis natin. Just to break the close. That is under of our rules of court and under of our law, mga kaibigan. So, the police is allowed to breaking down the close in order to gain the entry. Yan po, mga kaibigan. And then, pag warrant of arrest ba ang siniserve natin, ay allowed na ba ang police na mag-search doon sa loob? Ang sagot po ay yes. Even the lawyers will discuss about that. Pero there is a limitation. Kung saan po yung nadakip ni, like for say example, sa CR, buong CR, isi-search mo. Kung warrant of arrest doon siya nakita ninyo sa CR, di buong CR isi-search mo. Pag doon siya naserban ng warrant doon sa kwarto, di buong bedroom isi-search niyo. Yung the coverage, no? The coverage, there is a coverage. Para na tayong lawyer dito, guys. No, hindi po, no? I am not expert here. Baka sabihin ng iba dyan, no, nagmamagaling tayo dito. Tangigit 75 lang ho tayo. Pero may kukunti lang tayo laman po na utak natin, no? Ganun lang ho, mga kaibigan. I hope sana you can understand our those questions, no? Those tanong, yung mga tanong ho ninyo. I hope sana I address all of that, no, mga kaibigan. Kasi mahirap naman, I am here in social media. Yeah, there is a people out there which is our followers are asking about this, and then I do not like to be answered. So I am just here to be with you to answer and trying my best, no, sa aking makakaya lang ho. Thank you, thank you so much.